Formal ng pigdeklarar ka sa kan Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Bicol na drug cleared na ang banwaan kang kamalig sa probinsya ni Albay. Ini matapos na makomple ka na sambit na banwaan, magkakanigong rekisitos na pinagahagad kang Regional Oversight Committee on Barangay Drug Clearing o ROCDBC. Sigun sa pamayo kan PDEA Albay na si Noe Brigel, magwawalong taon man antes dagos na nakompleto kang LGU ang sa piglatag na rekisitos. Kabale na nga ni diktian na ni nagagamit sinagpapabakal ng iligal ilegal na droga sa 50 barangay kanbanwaan. Poon sa puon sa provincial government hanggang sa barangay uh, unit kaipuhan po ki anti-drug abuse council in compliance duman sa uh, DILG circular order uh, na lingwang ko lang so number but uh, basically kaipuhan man po talaga kay, Anti-Drug Abuse Council sa lambang lugar poon sa provincial government hanggang sa barangay level. Pagdudoon ni Brigel, bako umaawot sa na drug cleared na ang banwaan, mantinido na ng ganining drug cleared. Posible kayang bawion kung ROCDBC ang deklarasyon kay ining drug cleared na anasabing nasabing banwaan in kaso liwat na mapatutuuhan na may presensya na dining din iligal na droga. Ang sunod po nindang gigibon is kaipuhan ninda ma-retain uh, ang pagiging drug-cleared ninda sa paagi kang uh, uh, sustainability phase. Ikaw po kayang uh, uh, mga phase ang barangay drug-clearing program na kung saan pag once ma-declared ka, whether it be barangay or munisipyo or syudad, kaipuhan mo naman din sa sustainability phase. Dugang pa niya nga ni mas maparikas ang saindang kampanya kontra droga na kasentro ngunya niya sa saindang opisina sa tulong estratehiya. Strategy din ini di, kung uh, supply uh, reduction strategy na kung sa Ini po so pag curtail sa ka kang supply kang illegal drug sa paagi kay mga uh, anti-illegal drug operation para uh, such as by bus and search warrant operation. And ang pangdawata po niyan, ini pong demand reduction strategy na kung sa inman, uh, ko curtail tang illegal drugs sa paagi kay mga drug awareness programs such as symposium, seminars, ano po, and workshops. Yan po. So ang pangtuluta pong strategiya, ini pong harm reduction strategy na kung sa in, tig-supervise ang mga local government unit dumansa sa indang rehabilitation and reform reformation intervention program para mawara na po ang illegal drug. Mientras tanto, apuera sa kamalig, inot naman na pig-deklarar kang pideya na drug cleared na ang banwaan kan hubilyar. Sa ngunyan, tulong syudad as si pang sa albayan di pa na ideklarang drug cleared kan pideya. Para sa mga baretang tatakbikol, may Arango.